Shell na pinupulot natin. Itong hawak kong shell, ito ang pinakamakamandag na shell na may lason na 20 times na mas malakas sa lason ng cobra. Ang tawag sa shell na to ay Conus geographus o geographic shell. Meron tong sibat na lumalabas dito. At itong sibat na to ay pag tumusok sa iyo, ang lason nito ay talagang mamamatay ka pagkatapos ng isang oras hanggang 5 oras lamang. Sabi nila, ang Conus geographus ang most venomous animal in the world. Pag nakakita na tayo ng ganito sa beach, huwag po nating dadamputin, huwag nating hahawakan at hayaan lamang natin. Conus geographus. Ang tawag din ng marami rito ay cigarette shell. Dahil sabi doon sa Europa, pag ito daw ay tumusok sa'yo, pagkatapos ng isang sigarilyo, patay ka na. Ito'y nakikita sa mga Indo-Pacific region at marami po nito sa Pilipinas. Kaya mag-ingat po tayo. Yan ang dapat alam mo.